Ayan, magandang araw po ulit sa inyo mga kaparmer. Welcome back po sa ating channel. Tayo po ay muling nagbabalik kasama ang ating baka. Ito po ay yung nabili ko po sa Calungsod Integrated Farm sa May Tiaong. Ang halaga po nito ay forty-six ang aking pagkakabili. Ang tracking nito ay isang libo. Kaya ginawa kong forty-six five para hati kami ni Kuya Arnel sa tracking. Ito ay nakita ko lang po sa online. Tatlong bisiro ito na nakapost. Ngayon ay December yun, hindi ko napuntahan agad at ako ay nagkasakit. Sabi ko eh, kung meron pa, kung available pa, ay di pupuntahan ko. Ayan, ang dinatnan ko na lang po ito. Tsaka yung isa doon na medyo manipis ang binti. Eh, sabi ko hindi maglalaki yun. So dito tayo napapunta. Naunahan tayo doon sa isang mukhang Brahman po. Ayan, ito po ay malamang ang Indo-Brazil na lahi. Ang bili ko nga po dito ay forty-six five bale, sama ang tracking. Ito po ay bago ko bilhin ka farmer, inalok ko muna ito doon sa isa namin tagapag-alaga. Ang presyo nga nito ay fifty. Ay tinanggihan, gawa ng maliit daw, maliit pa daw. Gusto ata ay malaki na agad. Kaya nangyari ay sabi ko kay Kuya Arnel, papalitan namin yung mailap. Nabenta namin ng sixty-six yung isa namin dating mailap na baka. Kaya ito yung pinalit namin. Pumayag naman si Kuya Arnel. Ayan. So bago ko binili, di inalok ko muna. Ayun, ang pinuntahan ko mga kaparmer, nagkaigi kami sa forty-six. Ang tawad ko dito ay forty-three. Kung gusto nyong puntahan nga pala yung Calungsod Integrated Farm kaparmer, ah, doon lang yung sa may Tiaong. Hindi ko lang tanda ang barangay. Ah, lalampas kayo doon sa may tindahan ng mga gintong ano, yung bulaklak ng orchids sa may gintong talulot. Pag galing kayo ng Lucena, lalampas po kayo doon. Tapos kakana kayo doon sa may Andok's, sa may Tiaong, Quezon. Hindi ko alam kung sakop yun ng Paisa. Makikita nyo naman yan sa Google Map kung sakali mang inyong titingnan. Ayan, ang halaga na nga pala nito ka-farmer ay ano, hindi na bababa ng sixty ang ganitong itsura ng baka. O sa parada nyo makukuha. Ikutan natin. Ayan. Ayan, ang halaga po nito hindi na bababa ng sixty. Ganyan ang itsura pag mga pangganado rin po. So sa kulang-kulang walong buwan na pag-aalaga, Parang pumapatak kami ng ano, two thousand every month. Yung naging tubo dito sa bakang yun. Kung sakali man ay ibebenta po. Ano. Pero rin naman ho ay hindi pa naman pambenta. At ang plano ko po dito ay gagawin kong uh, pang materyales. Para sakasakali man tayo bibili ng inahin o dumalaga. Makapag-breed tayo ng ating sarili para hindi nabili ng bili. Yan. Medyo nagkaano lang siya, nagkaroon ng imon-imon. Ito po yung imon-imon na tinatawag ko yan. Yan po ay kusa naman gumagaling. Hindi nyo na kailangan gamutin yan. Huwag lang yun nandito sa may bandang ilalim. Yung mga nasibol dyan minsan. Tawag po doon ay butones. Yun ang mahirap pagalingin. Pero yung mga ganyan, kagat ng insekto, kagat ng langaw, uh, imon-imon po ang tawag dyan. Yan po ay kusang gumagaling at di na kailangan pa ninyong problemahin ka-farmer. Huwag kayong matatakot sa mga ganyan kagat na insekto. Ito ay bago nga pala to ibaba dito ka-farmer. Yan, napakamo. Uh, tinuruan ko muna ito ng vitamins. Hindi ko muna siya pinurga dahil napakapayat nga nito. Medyo payat pa rin naman ngayon. Oh. Yan. Pero malaki na yung in-improve ng katawan niya kumpara doon sa dati. Na talagang ano nga to, tinanggihan nga ito. Napakahina ng katawan nung aking nabili. Turok muna ako ng vitamins dito. After three months binalikan ko. Sa, sa ako nagpurga. Vitamins tsaka pamurga. Ang bakang ito. Yan. So after four months, yan, ganyan na siya ang katawan na. Ang laki pa ng ano. Kita ko nga yan ng nakaraan.
Pinaluwagan ko, pinaluwagan ko siya. Kaya tiyan mo dito.
Gagawa ko ng mortigon.
Kabait niya na ito, busog na busog na oh.
Lagi nalapit.
Kabait niya ano.
Sanay ho ito doon na ano, laging hinihima. Aray ang taga-amoy daw doon eh. Aray ang taga-amoy doon sa farm. Pagka may nanganganday.
Hmm. Kagaling na, no? Kaganda na, no? Dati niya ay doon sa picture na, yung picture ko nung dalahin mo yan ay payat na payat.
Oo.
Nasa akin pa yung picture niyan eh. Payat na payat yan. Ay, inaalis ko dun pagka may ulan na ganyan. Inaanuhan siya ng sugat ng, ng langaw.
Mhm. Gusto ko kuskus eh.
Kaya inalis ko doon. Kaya dinala ko muna dito pare-parehas yan. Para nababantayan ko.
Eh, nalalim nga rin.
Tinitira ko yan ng ano, ng bulilay.
Ano ang ilagay nyo? Grasa. Hindi maano ng langaw yan. Huwag lang hihimudayin.
Ay, nung isang araw ay nilalagay ko yung tae.
Ah, tayo niya. Pwede rin.
Hmm. Tae niya.
Hindi yan hihimudayin.
Mm.
Malaki yung binti.
Ayan, nakita mo dito, natukoy mo.
Oo, oh, kita ko naman agad eh. Yung isa, malaki pa ilalaki, yung nandoon.
Oo nga.
Yung
Ay, ilalabas ko sana dito parehas yun. Ay, may nakita ko yung may kambing.
dalawang irtag.
Kanina. Ay, hindi ko na.
Kanino kaya ang kambing na yun?
Kay Ado.
Ah, yung taga rito. Taga rito. Dito gambay na.
Hindi, dito, dito, dito ang bahay.
Ah, dito.
Kay Manimtim.
Oh, yung teacher ang asawa.
Hmm. Eh, diyan, diyan yung nakatali kanina eh. Oh, binanatan niya kanina yan.
Pugon.
Kaya,
Pugon ang kinain.
kaya busog na yan. Yung tanghali lang, inilipat ko dito.
Ay, mga isang taon at apat na buwan. Ano?
Yan, oh, ganda na yan. Balik ko diyan ko nilagay yung isang lubid na ibinigay mo.
Ah, yan, pinalitan niyo na ha.
Hmm.
Kaya pala bago pa.
Masama na yung isang lubid niya, mga ano na.
Ang tatay pala yung bumili pa ng lubid.
Ay, nandun na. Yung pula, ay maiksi eh.
Oo. Ibig sabihin, sabi ko, ba't bumili pa ng lubid eh?
Ayun, nakakabit doon na.
Ang lubid namin sa bahay ay ano,
Ah.
mahigit isang daang metro pa. Gawa nga, ginagawa ko ang gayang-gaya.
Ah, ah, ah.
Murder na ako at gawa ng napakamahal na lubid.
Ayun na, nandun, dinala niya. Nagdala siya ng dalawang, alangan naman ang sukat eh, maiksi.
Dapat mga lima metro man lamang.
<coughs> Ay, tinali ko dun sa isa natin na sinama ko, dalawa, magkadugtong.
Oo.
Nilagyan ko ng kamang ganyan. Yun, magkadugtong. Pag yung itinatali ko sa maluwag, pinapahaba ko.
Dahil lubid sa amin ho. Kaya kailangan nyo eh, kumuha lang kayo.
Mm.
Yung isang, yung mga isang taon na lang hong alaga siguro yun.
Oo.
Yung, yung mabilog.
Yung isa natin, bagong dala mo.
Mabata, mas bata pala yung nasa amin. Mas malaki naman ho yan.
Mm.
Yung nasa inyo. Baliktad na sabi ng tatay. Yun ay fifty-six, yung pulang eartag.
Oo.
Ari ang fifty-two, ari ang payat.
Ah.
Pero ari ang lalaki. Mas malaki ari.
Ay, pinabayaan ko na, basta't sabi, one oh eight daw yan eh.
Oh, parehas lang naman ang kwenta. Kaso nga lang, sabi ko eh, dapat ay tama pa rin ang inyong sinabing halaga.
Oo. Mm.
Gawa ng paano kung nag-ibang may-ari, eh, di sala ang presyo.
Oo.
Pero parehas lang naman ang kwenta.
Tumingin nga ako kami ng baka doon sa ano nung nakaraan. Ay wala nang inabutan. Apat daw ang dumating. Gusto pa ng isa pa ni tatay.
Ay, ah, oh, ay sa akin tama na muna yan. At pagka na ay ano yung
Oo. Baka hindi nyo kayanin ang pagod.
oo, ah, talagang medyo mapagod nga. Pag tanghali ay talagang ako'y pinamamawisan din bago na uwi.
Kuha yung tubig. Ay hindi pa nagagawa niya motor.
Nagawa ko na yung ingay.
Parang maingay ha.
Parang may nakatagis ni sa loob ay hindi, naluwag yan.
Ah, ah hinihila lang niya.
Hmm, naluwag yan, boss. Pagka ano ay maluwag siya.
Hinihila niya eh.
Hmm. Pagka ano ay maluwag yan, pagka yung diyan ka.
Kakarating ko lang ho. Yan.
Busog ba? Kaya makalaki na ng tiyan agad. Ano? <laughs>
Ganyan din yung tsura ng ganador niyan eh. Yung tatay niya.
Pagagandahin natin yan, bossing. Hindi natin agad yan ibibinta ng basta-basta. Pagagandahin natin.
Maganda naman ho magiging presyo niyan.
Hmm. Pagagandahin natin yan.
Dodoble ang presyo niyan.
Ay, baka hindi lang.
Baka hindi lang.
Pagagandahin natin yan. Pagagandahin natin yan. Kaya ako inalis doon, pag naulan baga ay natutubigan yung inaapakan nila, baka kakukalambrihin.
Oo.
Kaya ko eh, hindi, dito ko muna dadalhin ito.
Hindi nakakahiga. Ayos na naman ho panahon ngayon.
At dito ay iba ang ano dito eh, dito ay kahit umulan, tuyo ang lugar.
Oo. Pwede na ibalik. Pwede na ibalik.
Oh. Ay hindi ko muna inaano, parang may bagyo na naman.
Maganda pala suga nyo dito eh.
Hmm. Pagka ano, dito lang ako nagsusuga dati.
Kaso lang pag nagtag-araw ano, mahirap.
Hmm. Dito na, kaya pagkatag-araw, dinadala ko doon.
Oo.
Ay, madamo po yan, kakainin yan eh. Dito ko na dinadala pagka ano. Kaya lang ang nagiging kalaban ko rito, yung mga kambing na yan. Ay marami yan eh, lima yan eh.
Ala, sino na akong kain yan. Pag nakakain ng saglit ay ayos na.
Eh, hindi naman kinakainan na nito pagka kinainan ng kambing.
Ah, mabantot na siguro.
Hindi kinakainan ng, basta kinainan na ng kambing, hindi naman niya pinupuntahan ng baka.
Iniihian eh, ng kambing.
Niyayag nga lang ng baka.
Iniihian ng kambing.
Dapat naulanan, pag naulanan uli, yun, saka kakainin.
Ah, saka pala.
Nakikinig sa chismosan ng baka na ito. <laughs>
Sabi sa ibibenta na.
Aba, hindi pa. Hindi pa ikaw ibibinta.
<laughs>
Hindi pa. Ikaw ay pagagandahin namin maigi.
Pagagandahin ko yan, babawian ko ng ano yan. Gagandahin ko ang klase niya.
Ganyan din yung itsura ho nung ano eh. Lalo yung inahin niya, napakalaking baka.
Parang ang laki ng pasong niyan, ano, pag lumaki yan, ano.
Oo, kalit pa nga yan.
Oo. Parang ang laki ng pasong niya.
Isang taon na pala humigit yan. Isang taon at apat na buwan. Hmm.
Wala pa, January yan.
Hindi, ibig sabihin yung edad nung pagkapanganak ho.
Ah, nung panganak niya.
Oo. Ay, yung isa niya, hindi natin naabutan. Mas maganda kaysa dyan. Brahma naman ang tsura.
Uh, sa atin ay January yan eh. January yan.
Ma- mas bata nga lang dyan, pero mas maganda. Ganda rin tsura.
Wala na doon sa farm yan.
Wala na ho eh. Hindi ko na inabutan, nabili na.
Hmm.
Jan yan eh, December rin nakita ko na. Sabi ko January ko baka mabibili. Ay, ari na lamang. May isa doon ay Tagalog ang katawan.
Ah,
Sabi ko hindi lalaki maigi, hindi kagaya nito. Busog na. Bundat ng tiyan.
busog na. Busog na yan. Tapos maya, maya papalyat na yan.
Ayan, yan ho malaki. Aring isang ari.
Ah,
Yan ang lalaking baka. Ari malaki din kaso nga lang eh, isang taon na rin.
yan.
Magulang-gulang na ho eh.
Oo.
Pero maganda pa ang balat. Kulubot pa eh.
Malaki pa yan. Ito yung mga talian ko ng yan. Oh. <laughs>
Ay, hindi ko kinakain yung torda na no.
Hindi. Dahon ay kinakain na tiyan mo kinain na yan.
Ayun, yung bagong tanim.
Oo. Oo.
Dinadali yung ano eh, yung tawag sa damong eh.
<laughs>
Yung matalas.
Oo.
Kalmot pusa. Oh, hindi na ho, takot na. Hindi gaya ng una.
Hindi, hindi, ano na, nalalapitan ko na siya, pero hindi hindi na katulad nung dati.
Aamo ho yan, aamo.
Nalalapitan ko na siya.
Isang buwan, kuya.
Hmm.
Maamo na yan.
Hindi na katulad siya nung dati.
Malaking baka ho yan.
Dati, bastang ako ay lumapit ay
Bata pa.
yung isa, ang ganda na din, tiyamat busog na rin yung isa. Oh. Ay, itong isang ito ay galing ito dito kanina eh. Ay, nilipat ko lang.
Oo. Papalitan natin bukas pag ako makagawa ng mortigon. Palitan natin na rin isang rin. Magsusugat ang mukha niyan.
Yan, may sugat na yan. Tingnan mo, hindi kaya pinaluwagan ko.
Oo. Susugat yan. Bilog na agad eh.
Ang ganda na ng katawan, ano.
Isang taon, kuya.
Ang daling bumilog ng katawan.
Kikita ka na dyan.
Tingnan mo ito. Itong isa medyo hindi pa. Saka itong isa ay
Tsaka ito bata pa ho, aray. Ari nga lang, hindi pwedeng pang ano, aray. Malahi, hindi pwedeng pang ganador ang itsura.
Ay, ayaw, ayaw kumain ng palyat pa.
Areha.
Hmm.
Bata pa ho.
Tubig pa lang na may asin.
Are isang taon pala.
Inaasinan ko. Inaasinan ko ang mga pinapainom ko sa kanila.
Mga isang taon.
Hmm.
Edad na rin baka.
Sini, binanatan yung saging doon ng Tagalog na isa.
Oo nga eh, sabi ko, kalbo eh.
<laughs> Pinutol ko na.
Pinutol nyo na pala.
Kaya dala ko yung itak ko eh. Pag ako'y gumala, dala ko ang itak ko. Eh di, ano na sila.
Ah, may kalago rin ang damo eh. Gaganda mag-alaga ng hayop pag gayaw. Ang mukha ko na nasa amin. Ang baka nga rin.
Yan ay may picture yan sa akin nung dalhin mo dito eh. Yung isang yan natin, yung nasa labas ng yan.
Ah, yan na nandan.
Hmm. Tinignan ko nga nung isang araw. Ako, kaganda na pala ngayon.
Walang kapuwit-puwit yun nung nabili eh. Ng isang araw eh.
Oo.
Kaya tinuruan ko agad yun na bago ibaba.
Oo.
Nung ano. Sabi ko, pag rin naulan na eh, sigurado tatarangkasuhin. Nakatingin pa nga dito.
Hindi naman sa akin. At yan naman hindi naman
Mga isang buwan pang pag-aalaga kuya. Aamo na yan.
makikita na yan, ano?
Aamo na inyong baka.
Oo. Oo.
Dahil yung kanyang itsura ay pang materyales, pang ganador. No, kahit saan naman tayo magpuntang bakahan, kahit sa mamimili, talagang hindi natin mabibili ng mura yung ganun. Kaya maganda magpalaki. Kung hindi sumampa, kung hindi maalam, pwede namang ibenta. Wala namang problema doon. So, susubok tayo mag-inahin saka sakali man na magtuloy-tuloy yung paglaki nun, pagagandahin nga, palalakihin. Yan, bali tubo na rin tubo na rin naman kami doon kahit pa paano. Sa loob ng walong buwan, kulang-kulang walong buwan na alaga, January nabili ang baka ngayon. Kung bibili naman kayo ng malaki ka farmer ay parang ganun din naman. Ah, mabilis ibenta, mataas naman ang puhunan. Yun namang maliit ang puhunan, matagal naman ang panahon pero mabebenta nyo naman ang doble ang presyo. Or halos madodoble nyo yung presyo. Minsan nga na ano pa, nalabis pa sa doble. Kaya ayos din.
Ang baka ay sasabi natin na uh, isa sa pinakamagandang investment ng ating mga kapwa magsasaka. Medyo madiin-diin nga lang ang presyo, ang kapital, pero matibay kasi, hindi kagaya ng ibang livestock. Sa lahat ng pwede nyong alagaan, baka talaga ang pinaka number one. Hindi nyo na kailangan ng pabahay, hindi nyo na kailangan ng bumili pa ng mga drum, sako para mag-silage. Makakapag-umpisa kayo kahit ano lang, kahit magpastol-pastol lamang. Pinaka-training nyo na rin kung sakali man tayo ay mag-uumpisa pa lang. Hindi kasi maganda yung bibiglay natin na talaga agad ng marami, tapos bili agad ng mga gamit. Ano, sa pagbabaka hindi nyo kailangan ng ganun. Kailangan nyo lang ay uh, tamang proseso lang, lalo na sa backyard farming. Hindi naman mahirap ala- alagaan ng baka kahit wala kayong uh, sariling lupa, kagaya ni Kuya Arnel. Ano, walang sariling lupa yun. Yan ay puro lote lang doon. Uh, subdivision yun. Subdivided na lote na pinagtatayuan ng mga bahay na may mga bakante, siyempre nagkakadamo. Uh, yung mga may lote doon na wala pang nakatirik na bahay, kahit pa paano nalilinis pa yung lupa. No? So ganun lang kasimple ang pagbabaka. Kagaya ng baboy, nadali ng A S F ubo. So yan mga kaparmer, ay hanggang dito na lamang. Maraming salamat ulit sa inyong oras. Abang-abang lang kayo sa ating mga video para lagi kayong makakuha ng mga tips. Ingat po kayo, happy farming po at God bless sa ating lahat. Salamat po.